So ayan guys, no, at yan, nakatayo na kami dyan at pipila na, at yan ay dahil papasok na sa eroplano. Ayan, at biglang pipila kami dyan para makapasok na dun, yun, sa ano na yan dyan, yung kinamera ko guys. Ayan, susubok tayo, biglang binilisan natin para yan, at makapasok na agad. Pasok na rin tayo dyan, yan, oh, yan, yung parang daan na yun na sarado, dyan tayo papasok yan guys, hanggang dun sa eroplano na yan yung binidyohan ko. Ayan, sumubok tayo ng record. Ayan, so papasok na kami dyan at biglang nasa loob na ako ng close band style yan. Yan, yun, no? Yan, sabi ko sa inyo guys, ganyan lang guys ang pagsakay ng eroplano guys. Papasok kayo sa ganyang daan. Ano, dami namin, puno-puno. Ayan, okay, sabi natin, nakaready yung passport natin at ticket. Ayan, at biglang na sa harap na nga tayo ng eroplano guys. Ayan, oh, papasok na tayo at yan ay medyo may kaba na tayo dyan kahit sabihin ilang bisis na tayo nakasakay sa eroplano. Ika nga sabi nila, hindi ka tao kung hindi ka kinakabahan. Ayan, biglang niliko yung camera ko dahil may nag-video na rin or picture. Ay, papasok na ako guys. Yan, sa eroplano na yan dyan. Ayan, kinakabahan na talaga ako dyan. At pagpasok ko, hinanap ko agad ang aking upuan at naswerte tayo guys. Ayan, nasa tabi tayo ng bintana. Ayan, oh. Ayan. Yun. Ayan, oh. At naging okay tayo at dyan sabi natin, okay tayo boss. Okay. Ayan, at biglang hinawakan ko ang salamin. Hawakan ko dyan, oh. Kala ko malabo lang, yung pala ang dami talaga palang gasgas yung salamin, pero malinaw pa rin naman siya. So ayan, at biglang tatakbo na rin kami yan dyan guys. Ayun, nasilip pa si ma'am, si stewardess tawag nila. Ayan, biglang tatakbo na yan guys. Yun, no? Tumakbo na guys ang eroplano. Ayan. At yan ay dandahan na muna pala guys yan ng takbo ng eroplano. At maya maya biglang bibilis ng pabilis yan guys. Ganon, para magkaroon siya ng buwelo para sa Paglipad ng eroplano. Ayan dyan, medyo kinakabakabahan na kami dyan or ako kasi ang katabi ko dyan ay kasamahan ko din papunta sa ng TITP na tinatawag. Bagay, baguhan pa lang sa pagja-Japan. Ewan ko lang sa ibang bansa. Ayan, at biglang tatakbo ng mabilis yan guys.
Tingnan natin at biglang ayan, medyo mabilis-bilis na guys. At biglang nasa itaas agad kami guys. At biglang pababa na pala yon at hindi natin yata napasama yung ano at sobrang haba na. So ayan. At yan ay landing na yan dyan na ako guys sa ano guys, sa Osaka Kansai na airport yan guys. So at medyo kinabahan kami sobrang pagbaba, gagalaw-galaw yung guys, parang rough road. Ay ano, tingnan gagalaw yan guys. Ayan, kala ko masira yung gulong niyan guys. <laughs> Hindi, joke lang. At yan, at biglang bilis din pala yan guys, hindi lang sa taas at pati sa kalsada. Ang bilis niyan guys. So tingnan speed niyan. Ayan. At dyan na kami sa Kansai. At yan, sabi ko sama par, mag-hi ka sa aking vlog. Okay, mag-hi siya, smiley.